Everyone! Hello, hello everyone! It's me again. Okay, mayroon lang tayong sasabihin kay um, Garin. Kong Garin, kung, I don't know kung Congress siya or governor sa Iloilo. So, ah, pinunan mo, pinuna niya kasi si ah, Attorney Glenn Chong. So, dahil daw bastos, bakit daw tinawag si, bakit daw sinabihan niya si Smug, si Tarsier, Butod, na sasampalin left and right. Okay, ito lang, Garin. Listen. Kung kasi pangbabastos daw sa babae, unang-una, dapat sinabi mo yan kay Lisa Smugs, kay Butod. Why? Diba sinampal niya si Kuting? Oh, anong ireres- irerespetuin mo pa ang taong ganon? Sabi mo, dahil babae, dapat respetuhin. Eh si Butod, si Butiti, nirespeto ba niya si Kuting? Eh di ba ginumbag niya? Hindi lang si, si, si Butiti ang ginumbag. Ay, si Kuting ang ginumbag. Pati mga ta, pati mga tauhan dyan sa P C S O. Kung, kung makatrato, parang, ab, parang Diyos na si Butod. Yun ang pagsabihan mo. Huwag mong sa pagsabihan si Glenn Chong. May pinaghugutan yan dahil sa pang-aapi ng gobyernong ito, lalong-lalo na yung hudas na Butod, na Butete, ng pag-aapi sa Pilipino, pag na, lahat na, pagnanakaw and everything. Okay? So bago ka magsalita, isipin mo muna kung anong ginawa ng Butete sa administrasyong ito sa Pilipinas. Alright? Mag, magsalita ka ng pagsabihan mo si Attorney Glenn Chong, punahin mo muna si Butod bago ka magsalita ng ganyan. Okay? Umayos ka. Gusto mo bang ano, kaya ka kumampi dahil gusto mong mapa ano, absuelto yung uh, kaso mo? Tanong lang ito, okay? Bigla kang nagkambyo ng kakampihan mo si Jahas, si Butete. Mag-isip ka nga. Puro na kayo katangahan dyan sa ano, sa Congress. Mga jijimonyo kayo. Ginalit nyo ng taong bayan, okay? Tumino kayo dyan. Otherwise, next time, kayong mga kababayan ko, wag na wag nyo itong ibubuto itong mga mang-aapi ng ating bansa. Magnanakaw ng ating bansa. Ang dami dyan sa Congress ng mga krokodilyos. Wag na wag nyo na silang iboto, okay? Magising na kayo sa katotohanan dahil itong mga ito, nangangabuso. Sila lang ang yumaman, kayo ay naghihirap. Alright, yun lang. Thank you. Bye-bye.